Eto, special delivery na naman, mga bossing. Putol daw timing belt ito, sabi ng may-ari. Ayan. Dinala na sa atin kasi ano, ayaw daw i-warranty nung ano gumawa. Ano, last January lang to ginawa. O, almost 3 months pa lang pagkakagawa. Bumigay na agad yung timing belt niya. Ayan. Check natin to, mga boss, kung ano naging problema nito. Kung bakit bumigay agad yung timing belt niya sa loob ng 3 months. Alright, abangan nyo to, mga boss. Ito na ang update sa ating Montero. Ito yung tinowing sa atin na ano, tiniming belt sa ano, sa Bulacan last January lang, mga boss. Putol na putol yung timing belt ito, mga boss. Last January lang ito ginawa yan, oh. Ayun, mga belt pa, mga boss, oh. Ito naging problema, mga bossing, sa idler, ayan. Ayan, mga bossing, oh. Ito yung idler niya. Baliktad yung kabit ng bearing, mga boss. Ayan, oh. Baliktad. Dapat sa kabila to. Tapos pumutol to, mga boss, oh. Napersa to. Ito yung tamang kabit niyan, mga boss, oh. Dapat ganito. Ayan. Ito ang tama, mga bossing. Ayan, oh. Ito yung idler sa kabilang estrada natin na ginagawa. Pinagkumpara natin. Pinakita natin sa may-ari na ano, mali yung pagkakakabit. Ayan. Napersa to, mga boss, kaya naputol yung timing belt. Ito, yung bolt niya naputol. Ayan. Tapos buksan natin yung ibabaw nito. Check natin yung ano, rocker arm tsaka camshaft kung may tama. Ayan. Ito na, mga bossing, yung update sa ating Montero. Nahimay na natin yung mga ano, inabot sa ano, na naputulan na timing belt, mga boss. Rocker arm yung inabot, anim na piraso, mga boss. Ayan, oh. Ayan, anim na piraso yung naputol, mga boss. Ayan, tapos yung ano, camshaft, baluktot intake, mga bossing. Ito, mga boss. Baluktot yung isang intake. Ayan, dahil sa ano, sa maling pagsalpak ng ano, ng idler arm, malaki ang inabot, mga bossing. Kaya sa mga may mga sakyan dyan, mga boss, siguraduhin yung ano, kabisado yung sasakyan na ginagawa and ano, trusted nyo yung mekaniko na ano, na gumagawa, mga bossing, para hindi kayo doble gastos. Sabi ng may-ari, almost 60,000 daw binayaran niya dito nung ginawa to nung January. Tapos ito na naman, gastos na naman. Ayan. Kaya ano, sa mga car owner diyan, mga boss, kailangan ano, kilala niyo yung gumagawa and ano, talagang trusted nyo para hindi kayo ano, hindi kayo maloko. Alright.